Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Para wala pong
Yan, maganda yung usapan.
Ha? Pwede na po yun. So, ha? Okay na ba kayo dyan? Pero bago pa man na
Bago na po.
Binago na po ang gagawin. Madali lang naman po gagawin yan. Hindi pa nga po nagkakataon. Wala na bawian. Hoy, wala.
Mayroon na po. Mayroon na po nasulat. Kaso lang po, hindi pa nanotaryuhan.
Ah, hindi pa man po narotaryo ng ano, ng attorney. Mga ganun ba? Hindi po
Papel lang yan eh. Tapos sulat.
Sama na lahat ng
Ay. Alalalala. Pupunta kami dito kila Vheanzy kung nandito. Nasa school pa si Vheanzy. Bye! Cutie, cutie! Ay, siya, siya. Ah, sige. Wala, wala si Vheanzy, nasa school. Ito, tumakbo, Joy. Taktak yan, Joy. Wala. Kami ay pupunta sa ano.
Wala sa school. Nasa school. Wala pa siya, nasa school. Punta daw tayo sa school. Pupunta tayo sa school. Yan. Ah. Wala. Punta kami sa school. Dito na tayo sa school ni Vheanzy. Ayan, pinuntahan ni Joy at ni Agol si Vheanzy sa loob ng school. Hanapin pa nila, mga kalingap. Hahanapin. Ay, nako. Interviewin natin si Joy. Joy, paano mo nakita, Joy? Si Vheanzy, Joy?
Gamit yung mga mata ko.
One by one yung room? Paano mo siya nakita?
Actually, ano, wala talaga siya doon sa classroom nila kasi nag-lunch break.
Ah, lunch break.
Kasama niya yung mga friends niya. Nandun sila sa labas, sa karinderya.
Ah.
Kasi yung naghulaan kami ni Kuya Agul. Sabi ko kasi kay Kuya Agul, hulaan namin kung alin siya doon. Kasi maraming ano, magkakasama. So yun, tama yung hula namin. Siya nga.
Bakit? May pareho ba sa kanya na mahabang buhok?
Oo, madami.
Wala man yung kasabay niya.
Pero ano, may mga nadaan na mahaba din ang
Ah.
Ano siya magganon na ganun buhok?
Ah. Ayun. Ayun mga kalingap na ano, yun ang paghanap ni Joy. <laughs> Paghanap niya kay Vheanzy sa school. <laughs> Kala ko mahirapan si Joy eh. One by one pa naman yung school. Ilang school dyan, ilang grade dyan, Joy?
From grade 7 to 12.
Eh, alam mo naman graduating siya, di ba? Oo, 12 siya.
Waiting na daw siya.
Hayaan mo siya mahulog. Ayan. So, punta kami sa bahay kay Vheanzy kasi hindi siya pwedeng mag-excuse, mga kalingap, no? Punta kami sa kanilang bahay, doon daw kami maghintay. Yan, nandito na kami sa lugar nila Vheanzy. So, andun si Kuya Bal, oh. Andun na si Kuya Bal, guys. Naka-parking na si Kuya Bal.
Ano?
Basang-basa. Na maghintay tayo dito hanggang alas 4. Ah. Aha, aha.
Pagbagsak tayo.
Hindi mo pwede mag-excuse si Vheanzy, mga kalingap. So, anong oras pa? Anong oras dyan, Joy? Sa'yo, Joy? 12 na? Alas 12 na. Lumuwan na. Oras na, mga kalingap. Oh, 12:50 na. Magwa-1 na siya, oh. Oh. Ba yan? Oh, magwa-1 na. 12:50.
Si Kuya Bal andyan. Sisilip yan dito si Kuya Bal ngayon. Silip, silip. Ayan na. Ayan na. Sisilip na. Sisilip na si Kuya.
Ang kamagong. Madumi ko yung damit.
Okay lang kayo. Tayo.
Kumain ng tinapay yan. Sugar man yun. <laughs> Saan kayo punta? Di dadap.
Kamagong?
Makain.
Makain?
Yes, Mang Kamagong.
Doon sa may dagat ata.
Mang Kamagong!
Oh, doon. Sa may ano. Plaza Plaza.
May ano,
Sa Mang Kamagong?
ang yung parang,
Oo, doon.
Sa Bolivar?
Mas maganda doon, mahangin. Gamitan ng plato yan para hindi masyadong.
4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14.
ano yan? Chicken?
Is it chicken?
Chicken, sisig, bangus.
Sisig so. Ay, <laughs> namili.
Tiglilima naman yun.
Ako kahit ano, basta may laman tiyan.
Sawa na ako sa chicken eh.
Oo nga.
Doon tayo magantay kang Beyonce.
Sawa na ako sa bangus.
Ito na lang.
Tapos balik na lang tayo ng
Nathan, pag may time tayo, vlog tayo doon.
Sama niyo ako. Panay na lang ako stuck.
Interview man sa amin.
Stuck ako, stuck lagi.
Part 3.
Paalis na ako ng diet.
Kailan ka maalis?
Next month.
Ah,
July.
Kami niga. Tagal kami dun.
saan?
Years? Years.
6 months.
6 months and 5 years?
Ata kayo doon.
Oh. <laughs>
1 year.
6 months and 5 years kami dun.
Outro tayo. Ano yung yun dyan.
Wala si ate.
So yun mga kalingap, welcome back my YouTube channel.
Sa tingin na, nandun, no?
So, hanggang dito na lang po ang ating
It's me, Engineer Ag.
Doon kami. Walang wifi dun.
suportahan nyo naman po ang BSN Boys, syempre ang aking YouTube channel, Engineer Agol, syempre ang aking mga kasamahan,
Ah, meron din doon. Meron wifi doon. Meron doon, merong signal. Meron nga.
Kahit wala Oh, may signal doon.
May signal doon, oh.
Malakas na ang signal doon.
ating founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at Vlog ang Kalingap.
So, ayun na nga mga kalingap. Welcome to
Video.
Suportahan niyo po BSN
<laughs>
<laughs>
Boys at ang mga
Barangay.
Eh mga kalingap, punta kami doon sa ano. Doon kami magtambay sa ano. Hala. Dito kami sa ano lugar ni Kuya Bobby 143. Ayan guys, dito kami na lang pala kami nagstay, magstay muna saglit. No, temporary stay. Tapos, ayun, kain muna kami ng lunch. Ay, Richard chicken. Papel. Ayun oh.
Yun oh. Oh. Oh.
Ay, na ito nahulog oh.
<laughs> Nahulog.
Kung 1,000 yan, marami kagad yung mapulot.
Pinaghilahan ako.
Hanggang sa mapunit siya.
Siyempre kasama natin ang
Lord, maraming salamat.
Meron na po.